Magandang umaga, tanghali, hapon sa lahat. Yan guys, samahan niyo ako magluto ngayon ng aming tanghalian, ng ulam namin. Ayan, magagata tayo ng gulay. Enjoy lang tayo sa ating ginagawa, sa ating pagluluto para sa ating pamilya. 'Di ba? Ganyan ang buhay ng isang nanay. Kailangan magluto, mag-prepare ng mga pagkain para sa anak. Ganyan ang ating gawain pag tayo ay naiiwan lang sa bahay. Yan, maglinis tayo ng bahay. Ayan, ganyan ang gagawin natin. Pagkatapos, magluto. Ayan, maglaba. O, di ba ang buhay ng isang nanay, relate na relate ba kayo dyan, guys? Ganyan. Pag wala na yung mga estudyante natin, tayo naman maiiwan sa bahay. Ayan, gawaing bahay ang ating inaatupag. Pagdating nila, ayan, pakakainin na naman natin. Ayan, patapos, ayan, maghugas ng plato. Ganyan ang mga gawain ng isang nanay, guys. Ganyan ang buhay. Ayan, maghihiwa na tayo ng ating rekado para sa ating lulutuin. Gihiwa ko dyan ng luya, sibuyas, at saka bawang. Diba? Para ay maging masarap naman ang ating lutuin. Masarap nga ba? <laughs> O, diba, joke? Ganyan ang ating gawain. Mamaya niyan, magluluto na tayo. Isasalang na natin sa, yan, kalan. Ganyan ang buhay natin bilang isang nanay, ulirang nanay. Yan, pag naiiwan sa bahay, ang lagi natin iniisip, maglinis. Yan, naka-ano pa ako dyan, haggard pa ako niyan. Ganyan ang dapat gagawin natin. Ayan, sa mga nanay dyan, relate ba kayo sa mga ginagawa natin sa loob ng bahay? Ang gawa natin ay 24 hours. Oh. Ayan, dilis yan, dilis. Yan ang ating isasahog sa ating gulay. Ayan, malunggay. Malunggay, masarap na gulay, masustansyang gulay, maraming makukuha na bitamina sa malunggay. Ayan, tapos sasahugan natin ng dilis. Diba? Sarap na ng kain natin yan. Fresh na fresh pa yung malunggay na yan. Kapipitas lang sa ating bakuran, sa bakuran namin sa likod pala. Diba? Sa likod bahay.
Ayan, isasali na natin sa ating kawali. Ilalagay na natin sa ating kawali at ayan na siya, nagluto na. Pasasarapin natin ang ating luto para ang ating mga chikiting ay masarap ang kain nila. Kaso lang yung aking ibang anak ay hindi kumakain ng gulay. Ang kinukuha lang ay ano, sabaw. Ayaw nilang kumain ng gulay. Yung iba ko namang anak, masarap naman silang kumain ng gulay. Ganado silang kumain ng gulay. Paborito nila ang gulay. Diba guys? Ayan. Ilalagay na natin yung mga rekado. Tapos niyan, pagkalagay ng ating rekado at saka yung dilis ay bubuksan na natin yung kalan para makaluto na. Yan, nilagay na natin yung pansahog na dilis na hinihimay na tinanggalan natin ng ano, mga tinik. Ayan, nagbukas na. Maya-maya niyan, madali lang naman maluto yan ng malunggay kasi hindi naman siya kailangan lutuin masyado. Kasi madali lang naman maluto ang ating malunggay. Ayan, kunting ano lang, kunting luto, mga ilang minuto lang kasi ang ating gata ay kunti lang din yung gata. Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-like, comment, and share. Bye-bye. Thank you.